Masakit yung balakang ko at saka paa, hirap ng luma- maglakad.
Ano pong naging dahilan nun?
Kasi nagbuhat ako ng mab- mabigat tumunog ng
Sa Pilipinas po o yung dun pa sa ibang bansa?
sa Saudi po dati. Pero matagal ko na po iniinda to pero hindi ko lang pinapansin.
Ilang taon na po yan?
Mga nasa mahigit pito or ah, anim or pito. Tapos hindi ko pinapansin hanggang sumakit na lang po nung lately na 2 years or 3 years po.
So magkano na nagastos mo dyan?
Malaki na sir. Yung mga naipon kong galing sa ibang bansa nun, halos na ubos lang sa ano, kakagamot.
Eh, naninilay talaga.
Sounds.
Ay pa yung umiiwan. Halata pa yun.
Oo.
Sir, balik! Bumabagsak na pa yun.
Tsaka itong kaliwa niyang kamay, oh, hindi niya maano, hindi nag-sway.
Yung ano yung pa ako, hindi ko ma-swing lagi.
Hmm, hindi makaswing.
Parang ano na
Kaya ka, napagkamala ko ng vertigo eh. Ay ano eh, ang tawag dyan, Parkinson. Pero, pero test, sige, testing, ano nilang natin, kalkalin na lang natin lahat.
Sige, sir.
Pasok na ako sir.
Kadiri.
So, magandang gabi po sa lahat. Kung napapansin nyo, nakabalot ako. Shout out po sa naglinis ng aircon ko. Ano pangalan nun, mami?
Jeffers.
Ha?
Jefferson.
Hindi nga, ayusin nyo kasi para naman ano, para naman...
Hindi ko alam. Kung ano Wait lang.
Teka lang, kukunin natin yung pangalan na naglinis sa amin dito sa aircon. Para sa mga nag ano po, naghahanap po ng maglilinis ng aircon, i-recommend ko po to. OA eh. Paano? Tingnan nyo. Fern, ikot Fern. Tingnan yung itsura namin dito. Mga
Hindi ako kaya nito.
Oo, oo.
naka-jacket na long sleeve.
Eh.
Pakita mo yung asawa, Fern. Pakita mo. Ayan oh.
Eh.
Ano pala siya? Ewan ko parang ano eh. Binaliktad niya yung ano.
Nangya ka. Lalamig mo yung aircon namin. Hanggang doon sa kabila. Lahat kami nakakaumot.
Ibalik mo sa dati yan, ibalik mo.
Hanggang sa kwarto, no?
Masarap na makunat.
Anong pangalan niya ni Kuya?
Pag di na maayos linis, nagagalit kayo.
Kaya hindi na alam kung saan nalulugar yung tao, you know?
Kaya naman OA. Ano po? Biaolo Omel. Kung sa mga naghahanap po, sa mga naghahanap po ng tigalinis ng aircon, i-recommend ko po to si Kuya.
Uy, baka makita yung ano.
Teka lang. I-message niyo po to. Panalo to, panalo, promise. Teka lang. Message niyo po to si Kuya, oh. Solid po yung linis ng aircon namin ngayon. Solid na solid talaga yan. Oh, mas na ito. Panalo to maglinis, promise. Ano, sa San Jose del Monte, Bulacan lang ata sila, no?
Alam.
Message niyo po. Panalo sila, panalo sila maglinis. Oo, oo yung lamig. 22 lang. Naka 20 na pala. Kanina 22 lang eh.
Nag-home service sila, di ba?
Mm.
Sige. Gusto mo, kung gusto niyo po, dalhin yung aircon nila doon. Ano mo pa yun? Na paano ka, sir?
Ah, masakit yung balakang ko at saka paa, hirap ng luma- maglakad.
Ano pong naging dahilan nun?
Kasi nagbuhat ako ng mab- mabigat tumunog ng
Sa Pilipinas po o yung dun pa sa ibang bansa?
sa Saudi po dati. Pero matagal ko na pong iniinda to pero hindi ko lang pinapansin.
Ilan taon na po yan?
Mga nasa mahigit pito, ah, anim or pito. Tapos di ko pinapansin hanggang sumakit na lang po nung lately na 2 years or 3 years po. Hanggang ngayon po.
Bossing, walang banggitan ng pangalan ha.
Oo, oo.
Ayokong manira ng kahit na sino.
Oo, oo.
Ano-ano na mga napagawa niyo dyan?
Sa doktor po, uh, check up MRI at saka yung mga x-ray, mga hilot therapy at saka yung mga albularyo po.
Al- albularyo.
Pati albularyo, baka daw kinulam ako, ganun po.
Dapat binalot mo sa plastic. Sa square mo.
May dala siyang MRI eh. Sabi ko, MRI.
May dala akong MRI, sir.
Hindi po kami nagbabasa nun.
Oo, oo.
Saka hindi rin po kami bumabanat. Ang umaabot po dito ng pitong session, ano lang, ah, paralyzed saka, ang tawag dyan?
Paralyzed.
Scoliosis.
Opo.
Saka, sa mga taong nanonood sa akin, tinatanong ko kung ilang session yung sakit nila. Hindi ko kasi kaya yun na i-detect kung ilang session talaga yung kailangan nyo. Minsan kasi, napagkakamalan namin na malala.
Opo.
Pag sinimulan, balik lahat.
Hmm.
Hindi ako yun. Hindi ko alam kung ilang session nyo kailangan nyo. So, sa mga magtatanong ilang session nyo kailangan nyo, hindi ko talaga alam. Kasi minsan akala mo lang malala eh. Pag baon, mm. Ito, katulad ito, pitong taon, malay mo, makuha ko ng one session. Ito tayo, sir. Oh, game, sir. Teka lang, last question. So, magkano na nagastos mo dyan?
Malaki na, sir. Yung mga naipon kong galing sa ibang bansa nun, halos na ubos na sa ano, kakagamot. Check up, ganun po, gamot.
Umabot na kaya ng kalahati yan?
Mga nasa 200k siguro po, sir.
Tuwan-tuwa ako dun sa kanya.
Tapos ito, ano yung kinikwento ni Kuya? Dapat ma- mahatak niya yung pamilya mo?
Opo, sa New Zealand.
Dadala niya.
Kung, kung umabot ako ng one year, kaya lang 3 months lang umu na umuwi ako.
One year.
Pwede naman bumalik ulit doon.
Pwede sir kung gagaling sir.
Gagaling.
Gagaling sir.
Ano? Ano nakauto? Nandito ka na eh.
Opo.
Game, tanggal ang t-shirt, dapa! From Pampanga po.
Napano daw siya?
Na nagbuhat ng mabigat, tama ba tayo?
Opo.
Sa Saudi pa. Ay, nako.
Parang stiff siya.
Hindi. Pabebe lang.
Lalamig.
Nilalamig lang. Sige sir, tanggal po ng t-shirt. Ang bilis mo gumalaw ah. Parang may ginawa na sa'yo ah. <laughs> Di ba hirap na hirap to kanina? Halatang peke ng hilot ah. <laughs> Tira. Wala, yun lang talaga. Tira. Sir, pataas po ko ng kamay sir parang Superman.
Malagkit.
Okay. Pusa, nagmumura dito si Hershey. Ang sakit daw ng my day mo.
Wala akong sinasabi tayo.
AB.
Para kay Pusa, Pusa, mag-comment ka! Ang sakit daw ng my day mo, nasaktan daw si Hershey.
Punta na my day.
Hindi ka daw marunong makaintindi ng busy, di lang daw nare-reply saglit. <laughs> ay, ay, sorry, Shi.
Hindi, malay maghiwalay.
Antayin mo na lang siya.
Joke lang.
Ano ba sabi mo kay Pusa? Ha?
Stay strong. Ano na bitel?
Landi mo, hayop ka.
Kapatid mo.
Ha?
Hindi ka kapatid mo, ay.
Landi yun eh.
Joke lang.
Bin, dyan mo simulan, Bin. Puro pababa. Tira. Seven years eh.
Ano? Sira na. Tagal na nga.
Malambot lang eh, no?
Nahihilot ko siya.
So, halos 80 to 90% na ibaon namin pero may tira pa to. Pero as I said, lagi naman yun, yun yung rules namin. Ang magdidesisyon kung ipopost na, eh yung customer. Uulitin ko, no advance payment sa grupong to. Ang checking in booking po, libre po yun. Ang bayad po pagtapos mahilot, ha? Pihit na tayo. Kung si sir hindi nakapun- nakabalik, ay kung si sir hindi naging successful na madala yung, panga, yung mga pamilya niya dun sa Australia, tama ba sir?
New Zealand.
New Zealand po.
New Zealand, dahil what in one year lang sana.
New Zealand.
Ano yun sir, magiging permanent residency sana?
Opo sir, yung kano sir, yung makukuha ko sila.
Sayang.
Sayang.
Pwede naman daw bumalik kapag gumaling. O ako yung magiging dahilan para bumalik si sir.
Eh.
Sir, dali mo din kami dun, sir.
Yeah. Sir, sama mo na kami dun. Ito naman, selfish ka masyado.
Pwede rin sir.
Padala niyo na lang kami ng tupa.
Ano ba na Ito, nagpipilipit sa loob eh.
Aray!
Hindi pa kasama nakahiga.
Ayun oh. Oh. Kala ko di gagalaw eh.
Doon sa alas. Dito naman ako.
Dito sulit yung bayad.
Hmm?
Ha?
Sulit yung bayad mo dito, no?
Ha?
Kahit ayaw mo na, no?
Dito ayaw mo na, gusto dito ayaw mo na. Hindi pwede kapag di pa nakabaon eh.
Dapa ka, tay!
Napatay.
15 minutes.
Ba't mo kilos nito? Kanino nilabas niyo? Hirap na hirap yun ah.
Oo, ano yung kasunod niyan eh. Ito kailan no? Kasunod niyan.
Paralyzed. Akala ko ba check pa yun?
Itong dalawa.
Sige. Oh, check muna natin ha! Ano, shout out ulit ko sa naglinis ng aircon dito. Lamig lalo dito. Magdala kayo ng ano, jacket. Hindi ako nagbibiro. Ah, ano po, pagpahingay muna natin, tapos tingnan natin kung mabagal pa maglakad.
Sir, na yung bukas na magpatanggal.
Kung mapapansin nyo kanina, hindi niya maisway yung kamay niya. Tinanong ko siya kung bakit. Dumadam, umaabot na daw dun sa lower back. So, tingnan natin mamaya. God bless po sa lahat. Bossing, kailangan natin maging mindful sa mga pagtayo natin, ha?
Opo.
So, lagi mo itong tatandaan. Ito yung pinaka-safe na tayo. Dapat talaga sanayin mo ito. Paul, alis ka, alis ka dyan, Paul. Bossing, tagilid, upo, tayo.
Tayo, boss. Diretso. Oh, may masakit.
Wala, sir.
Congrats. Oh, mamaya, tambay ka muna dito 10 minutes. Hayaan mo munang mag-release ng ano.
Opo.
Ito ka, boss.
Diyan ka mo lang, sir. Diyan lang yan.
Sandal ka muna dito, boss. Hayaan lang natin siya. Ah, so mamaya na natin ipakita yung lakad. Pagpapahingayin muna namin para dumaloy lalo yung dugo. Ah, so God bless po sa lahat. Pag may ganyan kayong case, welcome kayo dito. Bossing, ano tawag sa sakit mo?
Ano, ipitan daw ng ugat, sabi ng doktor, sir. Yung isa naman, ano, sciatica po daw.
Ano sabi ng albularyo? <clears throat> Joke lang po. <laughs> So, diyan muna kayo. Oy, kapag meron naman kayong problema dun sa mga nasapian or ano, yung mga sa other entity, ah, recommended to. Midnight Healer. Puntahan niyo yun dun. Solid yun, hindi yung maloloko na tao. So paano? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo mamaya. So nakapagpahinga na to ng 15 minutes. Na- Possible na tanggal na yung mga ano, maga-maga dun sa loob. Payat to eh. Pag medyo chubby kasi, minsan late reaction. Game sir.
Game, sir.
Okay, tayo. Baka tayo sa labas. Ano ba nangyari? Ang ina ka naman nangyari kay Kuya. Uy, huwag mo na masyadong bilisan. Yung kaya mo lang. Ito naman eh.
Yung kaya mo lang. Kalma mo lang.
Huwag mo nang bilisan. Hindi natin kailangan magpasikat. Yung, yung natural lang ha, natural na lakad lang. Ah, boss, diretso ka dun sa dulo ng sasakyan ha, tapos balik sa akin. Attorney, wala. Boss, balik!
I smell something fishy right here.
Wala, nang trip lang.
I smell something fishy.
Hmm.
Bossing! Bossing! Kamusta ang buhay-buhay?
Thank you po. Thank you po.
Wala naman, wala naman. Hindi pa to magaling, may tira pa to. Ah, pinakita ko lang yung update ng first session. Walang maaano ha, walang ma ma-overwhelm. Ganun talaga eh. May mga pilay talaga na kahit anong tagal, nababalik namin ng one shot. Hindi naman namin alam, hindi ko rin yun kayang i-explain. Malay ko ba kung dinasal na, na, na nito ng matagal, ba?
Hmm. Hmm.
Eh doon na nang hingi ng kampi. Ulit, gusto niyong gumaling? Huwag ako yung asahan nyo. Hingi kayo dun sa taas. Tiga, tigatanggap lang po kami ng bayad, ha? So God bless po. Ulit, muntik na itong mascam. No advance payment. Ang checking in booking po, libre po yun. God bless po sa lahat. Tara pa.
Thank you po.